Diretsuhan na to. Exam na tayo kaagad.
No, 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 no.
Hello! Kumusta ang mga estudyante ko? <laughs> Mukhang presko tayo ngayon ah. <laughs> Mukhang presko naman yung mga estudyante natin ah. Ito ngayon. Ang lecture natin ngayon, wala. <laughs> Mag-exam tayo.
Huh?
Kasi pag nagle-lecture kasi tayo, wala. Maraming nangyayari, hindi natutuloy. <laughs> Diretsuhan na to. Exam na tayo kaagad. Ha? Final na tayo agad. Final.
What?
Final.
No, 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 no.
Ha? Hindi pa pala final exam to. Basta mag-exam lang tayo. Okay, ito yung exam na gagawin natin. Simple lang naman eh. Baka kasi pag nagle-lecture ako, aantokin na naman yan si Loco. Si Luper, baka matutulog. Si, Lu si Lupaw. Aba, mukhang excited sa exam. Doon ka. Luper, atras, atras, atras. O sit, mukhang excited si Luper sa exam. Sabi niya, kail <laughs> ano, magsimula na tayo, mag-exam. <laughs> Okay, simple lang naman yung exam natin, ha? Okay, mag-wait lang kayo, mag-wait. Simple lang exam natin, ha? Mukhang excited kayo dito, ah. Wala, walo? <laughs> Oh, nakita nyo yan? Merong bond paper? Kasi nga, mag-exam tayo, kaya may papel dyan. <laughs> Pero ang gagawin ninyo, hindi kayo magsusulat. Ito lang yung exam natin, ha? <laughs> Makita kasi ninyo na may treat ako, no? Kaya siguro ang, ang iniisip ninyo, eating contest to. Hindi eating contest to, oy! Hindi eating contest to. Tandaan nyo, quiz ito, exam nyo ito. Ah. <laughs> Okay, stay, wait lang. Walang kakain dyan, ha? Hindi yan eating contest. Walang kakain yan. Ayan, hindi magsusulat. Simple lang naman yung gagawin nating exam. Nakita nyo may papel, nakapatong yung treat. Magbilang ako ng one, two, three. Hintayin nyo yung instruction ni Daddy na pwede na, na pwede na ninyong kainin yan. Pero kung wala pa kayong narinig ni Daddy na pwede na, abay, huwag niyong kainin.
Huh?
Ready na?
Ulitin ko, ang instruction ko, magbilang ako ng one, two, three, hintayin nyo yung go signal na pwede na kayong kuma- kumain. Pag sinabi ko ng pwede na, tsaka na. Ha? one, two, three. Oh, hintayin nyo yung signal ko. Oh, mukhang magandang exam to, ah. <laughs> Magandang exam to, ah. Wala kaming lecture-lecture eh. Kaya ito na yung exam. Exam na lang kaagad kasi hindi kami nakakapag-lecture pagka <laughs> normal na ano, na normal na klase. <laughs> Wala pa akong sinabi, ha? <laughs> Aba, mukhang interesado sila dito sa exam namin, ha. Interesado sila dito sa exam namin, ha. Pero pag nag-lecture ako, hindi sila interesado. <laughs> Ganito pala, mag-exam tayo lagi. <laughs> Oh, excited na, oh. Yung iba dyan, hindi na makapagpigil, eh. Oh, yan, ganyan. <laughs> Mukhang matalino pala tong mga to. Pagka-exam ang ginagawa namin, hindi ako nagli-lecture, oh. <laughs> Yung isa, hindi na mapakali, oh. Yung dalawa, hindi na mapakali, oh. Oh, sila ba, hindi na mapakali, oh. Aba. Mukhang papasa, eh. Mukhang pumasa sila sa exam namin, guys, eh. <laughs> Mukhang pumasa sila sa exam namin, oh. Okay, eat. Eat. Lupaw. Kasi lupaw, baka hindi pa eat. Lupaw. Kasi lupaw, baka hindi pa Kasi lupaw, baka hindi pa makasali sa exam. Yung kay Luper, wala na. <laughs> Saan sa'yo, Per? Ay, yung kinain ni Lolo. Uy, Lolo. <laughs> Kinain nila ba kayo kay Luper? Oy, <laughs> wala na. Pumasa kayo sa exam natin, ah. Ano? Ah, <laughs> exam uli. <laughs> Gusto yata nila ba mag-exam pa daw uli. Ma, ma, ma. Okay. Ha?
<laughs> Maganda daw pag exam lagi. <laughs> Congratulations, Loki. Congratulations. Loki, congratulations. Ikaw, congrats. Lava, congrats. Lava, congrats. Good. Good. Congrats. Oh, congrats. Oh, congrats. Oh, very good. Pwede na kayong umuwi. <laughs> Ang galing, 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 galing.